Good morning mga ka-MotoMac. Magra-ride tayo ngayon sa Baler. Balikan lang naman. Inaya kasi tayo ng isa na nating uh, tropa from Toyota Nueva Ecija. Yan, shoutout nga pala kay Sir Vince. So kung balak nyo maglabas ng sasakyan sa Toyota, kontakin nyo lang Sir Vince. Yan, ayan yung contact details niya, lalagay ko sa screen. Ayan, mabait yan si Sir Vince, tutulungan talaga kayo niyan kung gusto nyo maglabas ng unit. Ngayon, daan muna tayo saglit sa McDo, bili tayo breakfast natin. Actually, five A M yung meet up sa doon, Santa Rosa, Nueva Ecija. Kasama rin natin yung ibang uh, Toyota boys. So, puro taga Toyota kasi sila, sa tropa-tropa sila doon. Uh, maswerte tayo at in-invite tayo ni Sir Vince para sa ride natin. At syempre, i-take advantage natin yung opportunity. Pa-practice tayo ng pitik-pitik dun sa Baler. Sabi ko, pitikan ko kako sila. Di baling magbalik-balik kayo sa uh, kurbada kung gusto nyo, di ba? Para makapag-practice tayo. So kung makikita nyo kasi sa page ko, puro pictures ano, puro post ako ng pictures. Uh, minsan may maganda, minsan hindi. Nagpa-practice pa kasi ako maggamitin yung camera ng manual. So Sony A six thousand nga pala yung gamit natin na second hand. Then syempre yung lens lang na kasama niya is seventy to two hundred ten millimeter, f four point five, tsaka isang prime lens na thirty-five millimeter, f one point eight. So yun, gamit yung gear na yun, uh, hobby ko lang kasi hindi ko siya talaga, hindi ako magfu-full blown ng photography at napakamahal ng gear sa totoo lang. Kung titingnan nyo, brand new or second hand, pwede nang umabot ng isa pa, pambili pa ng isa pang motor yung Pwede, pwede pa umabot ng pambili na isa pang motor yung prices ng gears ng camera kung talaga mag-dive in into photography ka. So pang hobby-hobby lang. Hindi pa rin kasi tayo sanay mag-color grade, nag-aaral pa talaga tayo. So over time, kapag ka may mga endurance races, ayan, comment down below lang yung mga paparating na endurance natin para makapwesto-pwesto rin ako, makaabang ako, mapicture ko kayo, di ba? At least may memories kayo. Ayan.
Bali, two piece hot cake, tsaka po isang hash brown.
Ah.
Sa payment window na lang, sir. Thank you.
Ayun, uh, magra-ride na kami. Kasama ko si Vince. Ah, uh, papa-full tank na ako sa Cleantech. Ayun yung Facho Club.
So itong Nueva Ecija Facho Club nga pala is na-meet natin habang naghihintay tayo kay Sir Vince doon sa may seven eleven papunta ng Santa Arcadia. So tinake advantage ko na yung opportunity para picturean sila isa-isa. Siyempre, practice na rin natin sa pag-picture-picture.
Yeah. Premium full tank. Hanggang dun sa stopper lang sa bakal.
Pre, parang gusto ko mag-Ilocos Norte.
Ngayon? Ay, next week?
Ah.
Tara!
Pinayagan na ako ni Hapon eh.
Oh.
Yung kanya na lang.
Ha?
Yung Toyota na lang.
Mag-leave ka na.
Magpa-file na nga ako this week. Baka ano lang, bukas o sa Biyernes.
Eh, ba't siya po hindi mo sama?
May pasok yun.
Sabado? Wala pa ba siya leave?
Meron kaso month end yun.
Thank you. Ano na?
Month end. Hirap yung admin.
Ah, ay, oo nga pala.
So nakapagpa full tank na tayo. Mabigat talaga yung full tank pagka malaki capacity. Pero magandahan, itong tangke natin, balikan na. Tas may sobra pa tayo nun. Yun ang kagandahan ng malaki tangke. Siyempre, mabigat lang siya dahil malaki yung full tank mo. Pero sulit naman. So pagka sa endurance, di ko na rin kailangan mag-auxiliary tank. Ayan, punta na kaming Toyota Nueva Ecija sa may Santa Rosa. Mga parts. Ah, ah. Sir. Morning.
Kami, doon daw kami sa Tanauan mag aantay na para maganda-ganda yung view. Problema ko, nagmo-moisture sa salamin ko pagka gantong ano pa, medyo maaga-aga. Ayun.
May, may isa tayong big bike, dalawang A D one sixty Black White, saka N MAX. Ah, hindi ko sure kung kargado to pero mukha. Tas the rest, all stock. Pero mga kargado yung driver. Ayan, buntot lang tayo kay Vince. Sama natin ang Toyota boys.
Maganda-ganda yung takbuhan natin ngayon. So hindi siya nakakaantok pero hindi rin naman ganun kabilis. Sakto lang.
Sa puntong ito, puro biyahe lang ang aking na-record at wala akong ganong sinasabi. At para hindi kayo mabagot, magpa-play lang tayo ng music habang ina-enjoy niyo ang sceneries papunta ng Baler.
Blue stars faded out. Just a moment sun make it right for you. The world may be like an endless storm, just in a mystery. Is there in your heart? Does your body drop? Tell you to stop loving you, loving me. When it all falls down, you just sit with me. 'Cause there's a blue sky waiting tomorrow, waiting tomorrow, shining and shimmering. A blue sky waiting tomorrow, waiting tomorrow. Maybe it's all need. Oh, don't you wash away that smile. Just look out the window and see the light. It's beautiful to be alive. It's wonderful to live a life. The sun is sure to shine for you and me, for everyone. So don't be sad, it's just the start of a new beginning in your life. Sky waiting tomorrow, waiting tomorrow, shining and shimmering. Oh, blue sky waiting tomorrow, waiting tomorrow. Maybe it's all we need. Rain will keep on falling. Some things you can't control. While the sun seems far and hard to hold, it will unfold. There'll always be blue sky, blue sky waiting tomorrow for yeah, full of hope, yeah. 'Cause there's a blue sky waiting tomorrow, waiting tomorrow, shining and shimmering. Oh, blue sky waiting tomorrow, waiting tomorrow. Maybe it's all we need.
Uulan pa ata. Sana umulan. Napakaganda ng daan dito. Puro asfalto tapos hindi siya madulas. Walang lubak. Ayan, kaso may putik lang dito.
Magdadrive ako hanggang Baguio. Magdadrive ako hanggang Bicol. Magdadrive ako hanggang Batangas. Tapos magsuswimming doon sa beach. Isasama ko ang girlfriend ko. Isasama ko kahit sinong may gusto. Kahit may kasama siyang aso, basta't meron siyang baong sariling buto. Magdadala ako ng pang food trip, burger, fries, tapsilog at siopaw. Magdadrive ako hanggang Visayas. Magdadrive ako hanggang sa Mindanao. Magdadrive ako buong taon. Magdadrive ako habang buhay. Magdadrive ako hanggang buwan.
Please, please lang turuan niyo ako mag-drive. Gusto kong matutong mag-drive. Gusto kong matutong mag-drive. Gusto kong matutong mag-drive. Gusto kong matutong mag-drive. Mag-drive. Drive. Drive. Mag-drive. Mag-drive.
Eh, nagpitik-pitik lang kami. Ah, uh, medyo pa, nagpapangit kasi shadow. So, ayan, tinry ko na may best ko para ma-edit siya ng maayos. Uh, sana nagustuhan nyo din. Pero, hanap pa siguro kami ibang spot.
Ayun, nakita pa nga natin yung isa nating tropa dito na si Migs Moto.
Tangina! <laughs> Sa brother.
Ito nga pala yung kanyang Instagram page.
Girlfriend mo? Hello?
Uh, follow nyo rin siya for more content.
Kaya pala ako parang pamilyar kasi may saddlebag. Kasama ko, Team Toyota eh. Inaya lang din ako. May...
Pero saan ang uwi nyo? Muñoz o Cabanatuan?
Ah, uh, Muñoz, dadaan. Gusto mo sumabay sa amin? Magdidigisit kami. Eh, ano? I-pipitik-pitik muna. Ingat kaya, ingat. Thank you. Picturean ko kaya kayo. Galing ni Kuya.
At this point, nag-decide yung team na pumunta sa Diguisit at mag-lunch doon, tapos maghanap ng tatambayan, tapos bababa na rin kami.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move. You, you, you can make me move. Can make me move. You, you, you can make me move. Can make me.
So ayun, dito na nagtatapos ang ating Baler Balikan Ride. Muli, salamat sa suporta mga ka-MotoMac. Kita-kita na lang ulit tayo sa susunod na vlog. Ride safe!